Ano? Dali.
O, wnusia na spacer idzie.
Ayan si Ryle sa likod. <laughs> Masikat ng araw, medyo mainit tapos sa maya-maya lumalamig pabago-bago. Punta kami sa ano, sa public hospital dito kasi vaccine ni Ryle. Buksan na lang natin yung bintana, anak, hana. Medyo mainit. Are you okay? Sorry. <laughs> Kasi umupo ng maayos eh. <laughs> So we go. Ay, umupo ng maayos ni Ryle. Malapit lang naman to sa amin. Ayan. 1 minute drive lang yata to. <laughs> Nagsasakyan lang kami kasi nga baka magmuryot si Ryle kasi nga vaccine. May time kasi na naiyak siya eh. Pero nung last time di naman masyado. Depende. Ayan. Oh, 1 minute drive nga lang. <laughs> Nandito na kami. <laughs> Kasi ano kami umalis. 1:04. Ayan o. Mag 1:05 pa lang. Wala pang 1:05. Dito na kami agad. Konting liko na lang. Wala si Mamo kasi schedule niya ng salon. <laughs> Nagpapaganda si Mamo. Pero baka sumunod. Pag di ko naiintindihan, Google Translate na lang. Yung mga Polish na doktor. Saan tayo magpa-park na? May parking dyan. Ayan.
Park tayo dun sa gilid na isa. Saglit lang naman tayo. Yun lang. Oh, kasya naman. Ito. Pag-park naman tayo sa normal parking. So, ito na kami. 1 minute drive nga <laughs> lang siya. Kanina kasi ang lamig. Tapos biglang uminit. Sana nag-ano lang kami, nag-cart na lang kami, trolley na lang kami ni Ryle. Ryle, we're here. Ayan si Ryle, nakikichismis pa. <laughs> May nag-uusap eh, pati siya tumingin. Ayan yung ospital, oh. You can go stairs? You can go? Tingnan natin. Let's go na. Oh, kita mo yan. Nakakita na naman ng sasakyan. Let's go na. Dito kami ni Ryle, naghihintay kami. Natawagin na. Grabe iyak ni Ryle. Siguro sobrang sakit sa kanya. Kasi ano ngayon yung vaccine niya is for measles. Para sa bulutong. Pinabaksinan ko muna bago kami magbiyahe-biyahe. Yan. Nasa kaya si Mamo? Wala pa si Mamo. Hinintay ko si Mamo kasi punta kami post office. Yeah. Ayun si Mamo nakabike. <laughs> Tapos na magpaganda. <laughs> Ay lola niya, masaya na siya.
Tak? Płakałeś?
Tak.
Bardzo bolało.
Ay, boli. Ay, <laughs> ay, si Mamo.
Boli.
Oo, yan na si Mamo. Oo, yan na kay Mamo. <laughs>
A ja patrz, mam rower. Mam rower. Ojej. Już nie boli. Już nie.
Si Ryle nakasakay sa bike ng lola niya. <laughs> Ay, makalola talaga. Oh, damo na. Dama? Let's go home na. Nakakita na naman siya ng mga bata-bata.
Let's go! Ayan na si Ryle. Grabe iyak niya kanina. Kakaawa. Ngayon lang siya umiyak ng ganun katindi sa vaccine. Siguro napakasakit kasi simula nung nanganak siya, pinanganak siya pala, <laughs> pinanganak. Ngayon na lang ulit siya naturukan sa ganito. Siguro napakasakit. Kaya ano, todo sigaw siya. Now, are you okay? We go home. You hungry? Yes? Tapos nakita niya yung lola niya, humupa na yung iyak niya. <laughs> Medicine yung lola. Grabe ang sikat naman ng araw. Bigla naman gumanda yung panahon. Pero naglakad na lang kami ni Ryle para nakagala pa kami sa mga shop. Pero pakainin ko muna si Ryle tapos saka kami gagala ulit kapag nasa mood siya. Punta kami sa shop. Bili lang kami ng ano, apple. Ano ba pwede mong kainin, Rai Rai, tomorrow? Apple. Gawa kaya ako ng ano pala, potato. Potato fries na ano, homemade lang. Oh, ano kaya? Oh, so hot. So hot, hot, hot. Are you hungry? Hungry na si Rai Rai. We're going home now. Lapit lang naman namin dito. 1 minute <laughs> nga lang na drive. 5 minutes walk. Oh na, let's go home na. You don't stop crying na.
We're going to get her vaccine now because we're not here for a long time. Yeah. You're hungry? Mama prepare your food. Don't worry. Mama prepare Ryle food. So, nandito na kami guys sa bahay at pakakainin ko na si Ryle pagbaba namin. Prepare ko ang pagkain niya. So far okay naman na siya ngayon. Behave na siya. Ryle, say hi. Ryle.